Ayan, sa mga gustong matuto mag ano ng preno, mag-cleaning ng preno, napakadali lang. Ito, may bolts to na 21 mm. Ayan, dito. Tatanggalin niyo yan dito sa may gulong yan. Then, etong brake pad niya. Brake pad niya yan. Dito yan. Ayan. Yan, nakalagay ah. Napakadali niya lang tanggalin dito. Hugutin nyo lang pa ganyan, oh. Oh. Tanggal na. Then, lilihahin yan. Liha. Lilihain yan, tsaka ito lilihain din yan. Then, lalagyan to ng brake paste. Pag wala ng brake paste, pwede yung grasa. Ito. Ito kasi yung naglalaro niya. Okay.